Kuya, di ba nakasulat naman dun sa may pinok ko?
Saan tayo ulit, ma'am?
Diyan, di ba, yung pinin ko?
Ma'am, sa- lasing po ba kayo, ma'am?
Bakit kuya, masama ba magsakay ng lasing?
Hindi naman po kaya lang.
Kaya nga ako nag-book eh, kasi hindi ko kaya mag, ano eh, mag-drive eh.
Yung ano po kasi, ma'am, may unan po dyan, ilagay niyo na lang po sa gitna.
Dami mo naman kuya ano.
Yung kepyas mo ate nakikita.
Ma'am, ah, konting respeto naman, ma'am.
Buwisit.
Bakit kuya, hindi pa ba tayo aalis?
Para sa inyo rin po yun, para komportable po tayo, ma'am.
Inainitan nga ako kuya eh.
Yung kepyas mo nga nakikita.
Eh, hindi kasi ako komportable pag may ganyan, ma'am, eh.
Bakit kuya?
Putragis.
Ano problema?
Eh, kita po yung ano niyo, ma'am, eh.
Yung kepyas.
Diyos ko kuya, lahat na bagay. Sige na, umalis na tayo, hindi ko madali.
Maliit na bagay.
Wait lang, ma'am, hindi po kasi ako sanay na may ganyang pasahero po. Eh, baka mamaya.
Bakit ngayon ka lang ba pasahero? Eh, di ba grab rider ka nga?
Opo, pero ngayon lang po ako naka-experience ng ganyan, eh. Baka mamaya balik rin niyo pa po ako na ganyan.
Grabe ka naman kuya, kunwari ka pa eh. Ngayon ka lang ba nakita niyan?
Nakakabwisit yung mga ganitong tao, no?
A- ako, ma'am, kunyari pa. Ma'am, kasi ano, ah, pamilyadong tao po ako. So,
In fairness naman kay in fairness naman
Bakit nandito pa kuya yung pamilya ko? Grabe ka.
wala naman.
dito kay kuya, napaka-loyal niya.
Kaya lang, ma'am, baka pwede eh, pakibaba po yung shirt niyo ng konti po.
Ito?
Opo.
Ate, ate. Tara kuya.
Hindi po sa maarte, ma'am.
Kasi may nag-aantay pa sa akin eh. Tagal-tagal.
Eh, ma'am, bakit po ba ganyan yung suot niyo?
Pokpok siguro to.
Ano ba masama sa suot ko kuya? Oh, nakasuot naman ako ah.
Ano daw masama suot niya?
Wala naman po, kaya lang, nakikita ko po yung ano niyo, ma'am. oh.
Yung kepyas.
Kung alin?
Parang sinasadya niyo po yata eh.
Kuya, lalaki ng tao, takot ka dyan?
Nakikita yung kepyas mo?
Hindi naman po, kaya lang, ma'am, parang sinasadya niyo po yata eh.
Putragis ka.
Eh, ba't ka tingin ng tingin? Huwag mo tignan kung ayaw mo, tingin kunwari ka pa eh. Tingin ka na naman ng tingin eh.
Eh, ma'am, na, siyempre, nakatingin ako sa, ano, sa likod. Kailangan ko rin, ano, hindi naman po talaga ako tumitingin, ma'am.
Tumingin ka dyan sa pagmamaneho mo sa kalsada.
Kala ko si Gloc-9 yung lalaki.
Mas, napapan mas napapansin ko po kasi yung ano niyo eh.
Yung kepyas.
Ano, ma'am, maayos po ba kayo?
Ba't kuya, maayos naman ako ah.
Kasi ma'am, bigyan niyo po ng ano yung sarili niyo, ma'am. Kahit wag na ako, huwag niyo na ako respeto yung sarili niyo na lang po.
Ano tingin mo sa akin, di ko nare-respeto yung sarili ko?
Ay, sorry ma'am, ah, wala akong sinabing ganun. Ay, eh, binigyan ko po kayo ng una na. Ba't di niyo pa gamitin?
Eh, mainit nga kuya ko. Pag nilagay mo yung dito, mainit.
Ah, so, gusto niyo malamigan?
Kaya nga ako na sumakay sa ano eh, sa grab.
Eh, ma'am, nakatutok na po yung aircon sa inyo, ah.
Oo, wait lang. Hindi umalis tayo.
Ma'am, siguro, ano, kung di tayo magkakasundo, bumaba na lang kayo.
Ako papababain mo pagkatapos kita i-book.
Eh, pasensya na, ma'am. Eh, hindi ko sanay sa ganyan talaga, ma'am, eh.
Bastos ka eh.
Sigurado ka kuya, ngayon hindi ka sanay sa ganito, kalalaki mong tao.
Opo, ma'am. Pasensya na. Ayok.
Ang arte-arte mo kuya. Sige, bababa na ako.
Hindi ako maarte, ma'am.
Parang ka naman ng ibang grab rider, bakla ka ata eh.
Inan. Ano?
Bakla! Bakla ka kuya, bakla!
Nakita ka bakla!
Napagsabihan pa ng bakla.
Bakla, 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 bakla!
Tatok to.
Ano mo?